Siya ay nakilala dahil sa ganda at husay na pinamalas nito sa pag-arte. Natatandaan niyo pa ba ang dating beauty queen, artista at modelo na si Anjenette Abayari? Ano nga ba ang dahilan bakit niya biglang tinalikuran ang mundo ng showbiz? Alam niyo ba na siya ang unang binibining Pilipinas na nanalo at na-dethroned? Ano nga ba ang dahilan bakit siya pinatawan ng persona non grata sa Pilipinas? At ano ang malaking kontrobersyal na kanyang nasangkutan? Sa mga nagdaang panahon, paano niya nalagpasan ang mga pagsubok na iyon? Nasaan na kaya ang ating idolo? Tara! Si Anjenette Palencia Abayari o mas kilala bilang Anjenette Abayari ay isinilang noong July twenty, nineteen seventy sa probinsya ng Iloilo. Ang kanyang mga magulang ay kapwa Pilipino na tubong Davao at ang kanyang ina ay nagmula sa Iloilo. Ang pamilya ng kanyang ina na Palencia ay kilala na isa sa nakaaangat sa lipunan sa Pasay. Ang kanyang lolo ay si General Alfonso P. Palencia na isang retired World War Two veteran. Taong nineteen seventy-eight ay umalis sila ng Pilipinas patungong Estados Unidos at dito nila ipinagpatuloy ang kanilang pamumuhay. At hanggang sa dito na lumaki si A J kasama ang kanyang pamilya. Dito na din niya ipinagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Siya ay inenroll sa isang Catholic school. Bilang isang magulang ay gagawin ang lahat para sa ikabubuti ng kanyang mga anak. Sa kabila ng pagiging istrikto ng kanyang ama ay hindi ito pinayagan na makipagrelasyon hanggang hindi pa ito tumutungtong sa edad na labing walo. Kaya ang batang A J ay nag-focus sa kanyang pag-aaral. Subalit sa kabila ng pagiging mapusok na kabataan ay gustong maranasan ang buhay ng isang malayang teenager. Siya ay gumawa ng paraan upang matakasan ang higpit ng kanyang ama sa mga kasiyahan. Siya ay tumakbo bilang pangulo ng student body sa kanilang paaralan at siya ay pinalad na manalo dito. Dahil dito, siya ay obligado na umattend sa mga pagtitipon sa paaralan at hanggang sa naglaon, siya ay nakapagtapos ng high school. Kumuha siya ng kursong Aerospace Engineering sa California sa State University at tinanggihan ang unang paaralan na tumanggap sa kanya para sa Nuclear Engineering Program. Pinangarap na niyang maging isang magaling na astronaut, pero mas nanaig sa kanyang puso ang pagsali sa iba't ibang modeling at pagpe-perform. Kabilang na dito ay ang sumayaw siya sa M T V Video Awards sa Amerika.
Subalit taliwas naman sa kagustuhan ng kanyang mga magulang ang direksyon na kanyang tinatahak, lalo na ang kanyang ama na tanging hangad lamang ay makatapos siya ng pag-aaral. At ayon pa sa kanyang ama ay masasayang lamang ang talino nito sa walang future na karera. Kaya pinatunayan niya sa kanyang mga magulang ang dedikasyon niya na patunayan ang kanyang kakayanan. Taong nineteen ninety, si A J ay lumipad patungong Pilipinas upang ipagpatuloy ang kanyang mga pangarap. Makalipas ang ilang buwang preparasyon, siya ay sumali sa Binibining Pilipinas pageant noong nineteen ninety-one. Dahil sa talino, ganda, may morenang kulay na may taas na five feet and five inches, na may vital statistic na thirty-five, twenty-five, thirty-five na ipinamalas at sa edad na dalawampung taon ay nasungkit niya ang korona ng Binibining Pilipinas. Sa kaparehong taon din ay nakatakda din siyang lumaban para sa Miss Universe pageant na gaganapin sa Las Vegas. Subalit, bago pa man siya mapasabak sa International Beauty Contest ay nasilip ang kanyang residency sa ating bansa. Ayon sa kumakalat na balita noon, si A J ay wala pang anim na buwan na naninirahan sa Pilipinas. Dapat ay makumpleto ang anim na buwan na paninirahan sa Pilipinas upang ikaw ay maaprubahan at maging ganap na Filipino citizen. Dahil sa pangyayaring iyon, si A J ay pinapili kung siya ay magre-resign sa kanyang pwesto o babawiin sa kanya ang kanyang korona, at napagdesisyonan niya na kusang ibalik ang titulong napanalunan. Ang titulo ay ipinasa kay Maria Lourdes Alo Gonzales na noong mga panahon na iyon ay first runner-up. Pagkatapos ng mga pangyayaring iyon, sa kanyang sinalihang pageant, nakakalungkot man ang naging resulta, hindi ito naging sagabal upang bumangon muli si A J. Dahil dito, si A J ay muling bumalik sa L A sa California. At doon ay ipinagpatuloy niya ang kanyang karera bilang isang modelo, cheerleading at lowrider magazine events. Dahil sa isang malaking kontrobersyal na pangyayari at naging usap-usapan at laman ng balita at dyaryo, si A J ay mas lalong nakilala ng publiko. At dumagsa naman ang maraming alok na proyekto na pelikula sa mundo ng showbiz.
Kaya naman hindi na nagdalawang isip pa si A J na muling bumalik sa Pilipinas at muling subukang pasukin ang pag-arte. Taong nineteen ninety-three, siya ay una nang nasabak sa pelikula at naging in-demand siyang leading lady ng mga bigating action stars. Kahit matagal siyang nanirahan sa ibang bansa, ay nananalaytay pa rin sa kanyang puso ang pagmamahal niya sa kanyang wikang Pilipino. Nahihirapan man siya sa pagsasalita ng Tagalog, ay ipinakita pa din niya ang pagkamakabayan ni A J na labis namang hinangaan sa kanya. At pinatunayan niya ang husay nito sa pag-arte sa mga pelikulang kanyang ginampanan at nakasama siya sa pelikulang Astig, Pita, Terror ng Caloocan, Row four Valedictorian, Manchichiritchit at marami pa. Dahil sa husay na pinamalas ni A J ay nagsunod-sunod na ang kanyang mga proyekto hanggang sa siya ay napili bilang unang kayumangging Darna sa pelikulang Darna Ang Pagbabalik, at matapos nito ay kaliwat kanan pa din ang mga offer dito. Nakasama din siya sa mga programa sa telebisyon. Ang ilan na nga dito ay ang Show and Tell, Tropang Trumpo, Beh Bote Nga at marami pa. Ayon pa kay Anjenette, ay nakagawa siya ng tatlumpung pelikula sa walong taon niya sa showbiz. Bukod sa husay na pinamalas nito sa pag-arte, ay marami din siyang produkto na inendorso. Nabawian man siya ng korona, pero mas nagningning naman ang kanyang karera at itinuring pa rin siyang beauty queen. Dahil sa mga pinamalas ni A J, siya ay binansagan din na Bangsyal with Brain. Taong nineteen ninety-nine, matapos lumabas sa isang pelikulang Dibdiban Ang Laban, si A J ay lumisan ng bansa upang maging bahagi sa pagbubukas ng isang karaoke lounge sa Guam. Subalit sa di inaasahang pagkakataon, habang siya ay nasa airport ng nasabing bansa, siya ay kinakitaan ng ipinagbabawal gamot sa kanyang mga bagahe. Pero mariin naman niya itong itinanggi at hindi niya umano ito pagmamay-ari. At nang malaman agad ng dating presidente na si Joseph Estrada ang naging sitwasyon ng aktres, ay agad itong nag-alok ng tulong. Pero nang maglaon ay diniklara na persona non grata si A J ng dating Pangulo. Ayon dito, ang aktres ay hindi magandang impluwensya sa kanyang mga kasamahan sa industriya at ang kanyang administrasyon ay laban sa anumang may kinalaman sa illegal na gamot. Subalit makalipas ang isang linggo ay inalis ang persona non grata laban kay Anjenette dahil di umano ay sumulat daw si A J ng personal sa dating presidente at nagpadala ng negatibong resulta ng drug test. Pero makalipas ulit ang ilang araw ay napabilang muli ang pangalan ni A J sa blacklist.
At taong two thousand three lamang, inalis siya sa blacklisted ng Bureau of Immigration. Si Anjenette ay pansamantalang nanatili sa Guam ng ilang buwan habang siya ay labas-masok sa bilangguan hanggang sa lumabas ang resolusyon ng korte na kung saan siya ay magmumulta ng nine thousand two hundred dollars bilang kapalit ng kanyang kalayaan. Noong mga panahon na iyon ay gustuhin man niyang bumalik sa Pilipinas pero siya ay blacklisted pa rin. Kaya naman nagdesisyon na lang siya na manirahan sa Estados Unidos kapiling ang kanyang mga mahal sa buhay. Dahil sa paglipas ng panahon at sa unti-unting pagbabago ng teknolohiya ay kasabay nito ang unti-unting nabubura ang kanyang legasiya at ang kanyang kontrobersyal na kinasangkutan. Dahil sa madaling akses sa social media ay may ilang mga artikulo ang nagpapahayag sa kanyang kalagayan at buhay sa Amerika. Dahil sa mga gulo na kanyang nakasangkutan, ay mas pinili na lang niya na mamuhay ng simple at tahimik sa Los Angeles, California, kasama ang kanyang dalawang anak na sina Aiden at Ashton. Dito ay nagtrabaho siya bilang isang manager sa isang fitness center at paminsan-minsan sumasideline din siya sa pagmomodeling. Hanggang sa naglaon, siya ay nakapagtrabaho bilang isang public relation officer sa isang law firm. Makalipas ang isa't kalahating dekada mula nang mangyari ang insidente sa Guam, buong tapang niyang hinarap na bumisita sa Pilipinas at upang dalawin ang kanyang mga naiwang mahal sa buhay sa Iloilo. At natulala na lamang siya nang bisitahin niya ang kanyang amang matagal nang hindi nasisilayan dahil marami siyang gustong sabihin dito. Nagkaroon din siya ng guesting sa mga talk show sa T V noong huli siyang umuwi ng Pilipinas. Dito na rin napabalita na muling pagbabalik ni Anjenette sa mundo ng showbiz. Subalit na-realize niya na masaya na siya sa piling ng kanyang mga mahal sa buhay. Ayon pa kay A J ay napakarami pang mga bagay na dapat niyang balikan at ayusin sa kanyang buhay. At nalaman na lang niya ito nang siya ay muling tumuntong sa ating bansa. Inamin din niyang siya ay naligaw ng landas sa mundo ng showbiz noon at maraming nakarelasyon sa maling dahilan at hindi siya naging matalino sa pagpili ng mga lalaki na kanyang nakarelasyon. Isa rito ay ang lalaking si David Banobax na sinasabing ibinenta ang ilan sa kanyang mga ari-arian na naipundar at itinakbo ang pera. Maging ang mga perang nalikom na tulong sana kay A J habang siya ay nakakulong sa Guam ay hindi rin ibinigay ng lalaki sa kanya. Dahil sa mga pangyayari sa kanyang buhay, siya ay nagsimulang maging aktibo sa pagiging Christian. Dito ay nakilala niya si Gary Pangan sa isang Bible study.
At hanggang sa nakapalagayan niya ng loob at napalapit din si Gary sa dalawang anak ni Anjenette. Ayon kay Anjenette, pinakaimportante ang humanap ng karelasyong may takot sa Diyos. Hindi raw perpekto ang kanyang mister. But if God is the center, everything will follow. Abala ngayon si Anjenette sa pagiging devout Christian. Sa katunayan, meron silang YouTube channel ng kanyang asawa kung saan maririnig ang pagbabasa ng scriptures ni Anjenette. Sa buhay na ating tinatahak, pakaisipin nating mabuti ang mga desisyon na ating gagawin upang sa bandang huli ay hindi natin ito pagsisihan.